At dahil wala kaming pasok ngayon, ako ay maglilinis ng bahay. Ilang araw na rin ako di nakapaglinis dahil tinatamad nga ako, day. Di naman talaga kami araw-araw naglilinis ng bahay dahil wala ka namang lilinisin. Marami kaming gamit na nakatambak sa gilid kaso di namin ginagalaw dahil wala pa kaming box. Nakabili na si Sugar Daddy ng box kaso di pa nga dumating. Tapos na ako maglinis at nagsaing na rin ako ng kanin. Di ko na nga naipakita sa inyo kung paano ako naglinis dahil minagic ko lang, day. Kaya pala sobrang aga nagising ni Sugar Daddy dahil naglaba pala siya. Aba, napakaswerte ko naman, may tagalaba. Nandito kami sa rooftop ngayon dahil magsasampay kami. Napakaganda naman talaga ng view dito. Maganda sana mag-ihaw-ihaw dito kaso maraming nagsasampay, baka mabatukan pa tayo ng kapitbahay. Mas gusto ko umupa dito sa taas dahil malapit lang ang sampayan. Sayang nga at wala nang available na kwarto dito sa itaas. Maganda rin naman ang nakuha naming apartment kaso kailangan mong umakyat sa rooftop para magsampay. Meron namang sampayan sa loob ng bahay kaso mas maganda pa rin dito sa labas para maarawan ang mga damit. Pag di kasi naarawan, siguradong mangangamoy singit, day. Buti na lang at sinipag si Sugar Daddy at naglaba siya. Maganda siguro ang tulog niya kagabi. Ewan ko ba sa kanya bakit ang sipag niya maglaba, parang washing machine ang kamay. Minsan lang ako naglalaba pag nasa mood ako, day. Kadalasan kasi naglalaba si Sugar Daddy. Masipag siya maglaba, ako naman ay masipag magluto, day. Syempre, di pwedeng ganda lang ang ambag natin, kailangan marunong din tayo magluto. At dahil walang laman ang ref, kailangan namin pumunta sa supermarket para bumili ng kaunting grocery. Naglagay na nga ako ng sunscreen dahil sobrang init sa labas, baka mas lalo akong umitim, day. Marami namang nagtitinda dito malapit sa bahay kaso mas gusto naming pumunta sa Y H dahil nandun na nga lahat ng gusto naming bilhin. Mas mura kasi dun sa Y H kumpara sa mga nagtitinda dito malapit sa bahay. Dumaan kami sa pagawaan ng motor dahil parang flat na naman ang gulong namin, day. Parang may butas ata itong gulong at kailangan na namang palitan. Sabi ng may-ari ay kailangan na nga daw naming palitan ito dahil napakadelikado daw. Kaya ang sabi ni Sugar Daddy ay babalik kami kinabukasan para ipaayos na itong gulong. Ang dami ng problema namin, pati itong gulong nakikisabay pa. Nakarating na nga kami dito sa Y H at dumiretso na kami dito sa bilihan ng isda. Kinuha na nga ni Sugar Daddy itong isda at muntik pa makawala, day. Kailangan mo pa ito ipakilo bago linisan. Pati si Ate Day nahirapan kuhanin ng isda. Mahirap naman talaga hawakan ito dahil buhay pa at nakakatakot nga gumagalaw-galaw. Gusto ko sana magprito ng galunggong kaso nakakuha na nga kami ng isda. Sa susunod na nga lang ako bibili. Kumuha na nga rin si Sugar Daddy ng hipon dahil gusto niya ipasahog ito sa lulutuin kong spicy fish. Konti nga lang ang kinuha namin dahil dalawa lang kaming kakain, day. Ganito nga dito, pag bibili ka ng seafoods ay talagang buhay na buhay pa ito. Meron ka naman mabibili na din na buhay kaso nga lang ang pupula ng mata, day, parang adik. Kumuha na nga ako ng mushroom dahil isasahog ko ito sa spicy fish. Kumuha na rin si Sugar Daddy ng paa at legs ng manok dahil mag-aadobo daw siya bukas. Napapansin ko talaga sa tuwing gipit kami ay doon din kami nagkikrave ng kung ano-anong masasarap na pagkain. Ganon din ba kayo pag sa tuwing gipit? Or kami lang talaga ang ganito, day? Kung same tayo ay mag-comment nga kayo dahil lang gigigil ako. Pag may pera kami ay di kami nagki-crave ng kung ano-anong masasarap na pagkain. Tinatiming talaga pag wala kaming pera. Nakakuha na nga ako ng mga gulay na gagamitin ko at kumuha na rin ako ng bigas at wala na nga kaming bigas sa bahay. Kumuha na nga rin si Sugar Daddy ng itlog dahil itlog is life kami. Ito lang kasi ang ulam na di ako magsasawa, day, itlog. Kumuha na nga rin ako ng pang-spicy at parang pangit ata itong nakuha ko, day. Wala kasi yung lagi kong binibili. Nagbayad na nga kami at dahil wala silang bagger, sariling sikap muna tayo. Ganito kasi dito, day, ikaw ang namili, ikaw din ang mag-ayos ng mga pinamili mo. Mas okay na ikaw na ang mag-ayos dahil pag in-check ay lagay lang sila ng lagay at wala silang pakialam. Naranasan na kasi namin sa isang supermarket na napuntahan namin at naggrocery kami at tinulungan kami ng cashier na ilagay ang mga pinamili namin sa plastic. Nung pag-uwi namin, day, ay nabasag lahat ng itlog na pinamili namin. Di lang itlog ang nabasag, day, pati prutas nasira. Itigil ko muna itong pagkachismosa ko at nakauwi na pala kami ng bahay. Nahugasan ko na pala lahat ng gulay at isda at hipon at magluluto na ako, day. Mag alas dos na kasi at di pa kami nakakain, gutom na gutom na kami. Habang nagluluto nga ako ay kumakalam na ang sikmura ko, day. Mabilis lang naman lutuin itong spicy fish dahil isda lang ito na may hipon at may gulay. Nilagyan ko na nga ng seasoning at di na ako naglagay ng asin dahil maalat na yung nabili ko na pang spicy. Hinalo-halo ko lang at mga ilang minuto ay naluto na, day. Dinamihan ko talaga ang luto ko dahil ito din ang kakainin namin mamayang gabi. Bumili pala ng milk tea kanina si Sugar Daddy habang nagluluto ako, day. Parang mapapakain na naman ako ng marami nito. Diyos ko, day, ang diet ko nawala na. At sa hindi pa po nakafollow sa page ko, please follow Riza Arante Vlog. Thank you for watching!